Uy, dami mga idol.
May huli, may huli.
Meron.
Uy, ang dami. La. Uy, apat na piraso.
You know?
Laki, apat na piraso. Effective pala.
Dami.
Effective pala yung ano.
Dami.
Ta, tignan mo natin yung iba.
Apat.
Kasi yung lala, yung balde, yun ang lalagyan natin.
Oo, sige, sige.
Iwan mo natin yan. Hindi naman yung makuha. Apat na piraso.
Apat mga idol, apat.
Ang dami, dami mga idol. Nagpailalim yung iba.
Oh. Ang dami.
Ah.
Apat, apat. Oh.
Yung magandang araw mga idol. Bali, may bago kaming teknik para manghuli ng kuday. Yan. Bali, papainan namin mga idol. Yan. Ma-update, makikita nyo mga idol kung paano at anong teknik. Yan. Pangmaramihan daw. Sana makahuli.
Mga idol.
Yan, kasama natin mga idol si ano, Uncle. Yan. At saka yung kapatid ko, si Idol Alvin. Yan, tara.
Hello mga idol.
Yan.
Ano sa mo?
Bali, pupunta na kami mga idol sa ano, sa spot na paglalagyan namin ng trap. Yan.
Hindi tayo marami.
Yan mga idol, ang lalaki ng baliti.
Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po. Ang baliti.
Tabi po. Sige. Sige. Butan ta din.
Ay, gusto na.
Hmm?
May baliti. Grabe yung baliti.
Ano?
Patay na yung baliti, patay na.
Hmm.
Tatlong trap. Dalawang lata at saka isang balde. Yan. Bali, naghukay na. Nagsimula na maghukay doon yung kapatid ko. Yan. So, maka ganyan isa. Dito marami rin butas mga idol. Bali, dito lang kami maglagay ng isa. Ito. Lagyan ko ng tanda.
Dito, hanap kami ng ibang ano, malambot-lambot lang. Eh, dito, Bin. Dito. Malambot-lambot siguro dito.
Malalim.
Oh, um, bagong ano, bagong bagong hukay lang oh.
Nah, malamig ya.
Bago lang kami naghukay. Oh. Okay. Hindi pa lusot. Mga idol, hukay namin yung
Nah, ada ada mga. Daming mga bato-bato mga idol.
mga bato mga idol. Dami. Doon mga idol, mga bato doon, dami.
Okay, ugat. Bali ganyan lang mga idol.
Pa dito. Paano kaya yan? Ang klase kaya yan yung ginawa niyang trap. Pangkuday daw yan mga idol, pangkuday. Bali gumamit kami mga idol ng ano, yung lumang lata. Umiwas kami mga idol sa mga ugat kasi ano, makamano yung kahoy. Kaya dito kami naghanap sa walang ugat. Ganyan lang yan.
Ganyan lang yan mga idol.
Ah, lalagyan ng pain. Niyog. Ayan, pain niyog.
Bali yan yung aakyatin ng ano,
Ayaw nga po. Ah.
mag uh, ano diyan mahuhulog yung kuday.
Mm. Ito. Ayos din. Maganda. Ganun naman kami ang iba mga idol.
Mabato mga idol, kaya kinamay na lang.
Ang bato mga idol. Ready na yung isang trap. Bali, last na lang ilalagay namin yung sa ano, balde.
Pain mga idol.
Pain na, pain. Dami.
Okay. Ready na mga idol yung pangatlong trap. Ayan. Natakpan na. Ay, yung pangatlong trap mga idol. Yan. Uh, update natin bukas. Sana marami huli. Yung ano. Ah, good morning pala mga idol. Bali, kukunin namin yung ano, yung nilagay namin trap kahapon. Sabi ng may nakapagsabi kasi mga idol na effective daw yun sa paghuli ng kuday. Mas effective daw yun sa kumpara sa sarading. Yan. Sana maraming huli. Yan. Kasama natin mga idol si Uncle at saka si yung kapatid ko. Yan.
Mga idol, good morning.
Okay, good morning, good morning. Tara.
Tara. Anong bibit-bitin?
Ay, yung ano, yung yung lalagyan natin, baka may huli.
Hindi, tingnan muna natin kung may huli, kung ano.
Ay, di ba may balde naman doon? Mga idol, may balde naman doon. Yun na lang yung dadalhin namin. Kasi iwan namin mga idol yung lata. Kasi yung balde mga idol, uh, lalagyan namin yun pag may huli. Nilagyan namin ng kagabi. Kung may huli, madadala namin yung balde. Pero kung walang huli, hindi namin madadala yung balde. Shortcut na lang kami na ng daanan kasi yung pinagdaanan namin kahapon sa unahan ng baliti.
Mari kita mag-di.
Bali dito kami sa malapit sa trap.
Marami ba dyan eh?
Oh, da, di ba tayo nga ginakapon? Diyan diyan maman.
Ano iba dyan, iba? Ay, iba. Kapon to kita eh. Sana maraming huli mga idol.
Sana makadali. Grabing sukal mga idol.
Basi pa durumbulan no. Budi. Oh,
Yan mga idol. Malapit na kami sa area na napaglagyan ng trap.
Uy, dami mga idol.
May huli, may huli.
Meron.
Uy, dami. La. Uy, apat na piraso.
You know?
Laki, apat na piraso. Effective pala.
Dami.
Ito pala yung ano.
Dami.
Ta tingnan mo natin yung iba.
Apat.
Kasi yung, lala, yung balde, yun ang lalagyan natin.
Oh, sige, sige.
Iwan mo natin yan. Hindi naman yung makawala. Apat na piraso.
Apat mga idol, apat.
Tingnan namin yung dalawang trap.
Ayos pala yung ganyang teknik.
Uy! Dami mga idol, mas marami.
Ha?
Marami.
Ang dami mga idol. Nagpailalim yung iba.
Oh.
Ang dami.
Ha. Ta, kunin natin yan. Uy, yung ting tingnan natin yung isa.
Sige, sige.
Balikan lang natin yung balde.
Balikan na lang to.
Hmm, sige.
Ito, madami din to.
Ha?
Oh, dami. Dami.
Uy, marami rin mga idol. Nag, nag ano lang, oh, nagbaon.
Apat, apat. Oh.
Nag, kasi yung mga idol, yung lata, may butas sa kilid na maliit.
Uy, apat, apat na piraso.
Na ano nila ng lupa. Lima yata yan.
Hmm, galing.
Lima, lima.
Lima, yun o, lima. Mayroon pa sa lalim.
Oh.
Ang galing.
Lima.
Sabi. Ta, kunin natin balde.
Sige, sige.
Yehey, ang daming huli. Yehey. Daming huli, daming huli.
Bale, lima. Lima. Ilan dito?
Daming huli, daming huli.
Disisais lahat, disisais.
Ta, kunin natin yan.
Oh.
Yan mga idol, hugutin lang namin balde.
Ito yung lalagyan natin mga idol.
Lalagyan. Ilipat lang natin dun sa ibang balde. Pag makauwi tayo, para makakuha natin yung mga ano, niyog, yung pinain natin.
Oh.
Yan.
Oh, dami talaga.
Kaya paano yan? Paano natin makakuha yan? Hugutin? Ha?
Sabi nila si Tajon daw magaling manghuli ng ano eh.
Ta, ano? Kill. Anuhin mo? Kamayin mo na lang? Hindi ka makakagat yan?
Di, ano yun natin? Baka mga, mga
Hmm.
Kagatin ka ha?
ito.
Galing mong... Oo, nag nag-akit na, nag-akit na. Kinak, kinak, kinakamay lang yung ano.
Hmm. Papan mo
Kinakamay lang yung kuday ng uncle.
Oh.
Sakit kaya mga agat niya. Ha? Wala.
Lima pa dami. Ah. Bitaw, bitaw.
Yun.
Hmm.
Meron pa, meron pa, meron pa.
Meron pa.
Dito, dito. Ito pa, ito pa. Oh. Uy.
Up, up. Bye. Bitaw, bitaw, bitaw.
No.
Ay, kinakamay lang. Masakit.
Grabe ka bubusog mga idol oh.
Sakit kaya mga agat.
Busog sa ano, sa nyog.
Sige, sige. Sige.
Ang dami, ang laki oh.
Hmm. Ini.
Hindi mga idol yung nakuha namin dito. Meron pa kaya? Basta na meron pa sa ilalim. Ay, meron pa! Meron pa! Meron pa po! Isa! Anim, anim na piraso yung laman.
Hop. Delikado to. Hop, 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 hop. Yun.
Wala na. Wala na.
Ah.
So yan, painan na ulit yan mamaya. Okay.
Yeah.
Wala na. Anim na piraso yung laman. Anim ba? Anim?
Ano, anim.
Anim. Yan. Okay. Galing. Galing ng teknik na yan ah.
Mabisa talaga mga idol, mabisa.
Meron pa isang lata dito.
Naniniwala na kami mabisa yung trap na to.
Ano? Totoo nga pala. Yan. Meron pa ito.
Mm.
Apat. Apat na piraso. Ito, ito. Nilangga, nilanggam na yung ano, yung niyog na pinain.
Ang bubol ano? Ang bubol.
Yan, mamaya may maglabas pa yan. Pag may pain lang. Siyempre yung iba umaga na naman naglabas.
Ah, ilaw, ilaw.
Malalaki mga idol, malalaki.
Ang laki oh.
Oh.
Dami. Eh.
Kita.
Ikanda mo kal, kal, ikanda mo kal. Para.
Tama.
Uy, laki. Dami.
Mahal to mga idol, mahal to yung kilo nito. Bali ngayon nasa one thirty na ata.
one thirty.
one thirty.
Hmm.
Yun na, dami.
Hello.
Kadami. Halos mga lating balde. Okay na. Goods na, goods na. Ako na magdala para matansya ko kung ilang kilo. Ano to, ilalako natin? O may magkabili na dun?
Ulam yan idol, ulam.
Ha?
Ulamin natin.
Ulamin.
Ulam.
Lagi, baldi.
Goods, goods, goods.
Baldi.
Oh, dami!
Mga idol, pauwi na kami.
Dami huli. Oh. Sige.
Mga idol, mag uh, hingi na lang daw si uncle ng ano, ng pangulam niya.
Lalagyan, lalagyan.
Oh!
Dong, duro dong do. Oh, di ba? Duro. Why, oh. Oh, magkatama. Tara, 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 tara. Magkakingin siya ng pangulam niya. Yung ibang pambinta. Paano yan pag ano, uncle? Pag mabinta na doon, ano yung padala yung bayad?
Pag. Hmm.
Kasi mga idol, yung pagbibinta namin ng kuday doon sa kabilang isla. Bali, uuwi kami. I- Padala namin mamaya.
Hmm, mamaya.
Kasi sila auntie magapunta rin dito. Para mabigay namin yung ano, yung parte mo sa ano, sa panguha ng kuday. Sa benta. Okay.
Hmm, okay.
Okay, laki, laki.
Yeah. Pwede na.